Right in the heart of the locality, a shelter for every faithful soul arose. This is a home for the believers to find comfort and peace with the guidance of the life of their patron saint. Witnessing history and rising adversity, this destination is a reflection of this town's pure character.
Bago San Fabian, ang pangalan ng bayan na ito ay Angyo o Arceo na naging Angyo. Pero way back, ah, doon pa sa kabilang barangay nakapwesto. Pero nung nagkaroon ng isang malakas na bagyo o na pagbaha dahil sa, sa dam na San Roque o ano, nilipat dito sa poblasyon. So nung dumating ang mga Dominican friar, so dahil nagmisyon sila rito, ipinangalan nila ito sa isang unique na papa, si Saint Fabian. So Saint, Saint Fabian, eh, unique ang pagiging papa niya kasi hindi naman talaga siya binoto, kundi dahil sa ah, pag-intercede ng Holy Spirit, naging Pope siya. So parang may dumapo na kalapati sa kanyang ulo at nakita ng mga kaparian na parang siya ang tinuturo ng Diyos na maging Pope. So kaya unique din ang San Fabian kasi uh, ang bayan mismo at ang parokya ay magkapangalan. So kaya yung significance no, na naniniwala kami na ang pabor na ibinibigay ng aming patron ay uh, dahil nakapangalan sa kanya ang bayan mismo.
Historical place ang San Fabian Parish Church. Simula nung panahon ng Hapon, pinapatunog ang kampana para ipaalam sa mga tao na paparating na ang mga kalaban. Nabutas pa ito during the American-Japanese occupation kung saan pasasabugan sana ng mga Amerikano ang Japanese camp mula sa Mabilao, pero ang kampanang ito ang natamaan. Being one of the oldest churches in the province, the San Fabian Parish has become the foundation for people to lean on. Like its history, people are reminded to stand strong despite challenges they may face. Wherever you are from, take the teachings and feel the blessings of the Almighty in this calming place of worship.